This point, puntahan naman po natin ang iba pa nating mga idolo, Mela Tunay and Jojo the Love Survivor.
Yan!
Yan!
Ayan, congrats muli sa ating mga idol na triathletes.
Yan.
Talagang napakalaking inspirasyon nila sa ating lahat.
Yan. Talaga. Tama ka, Carmela.
At syempre kung diniscuss natin kanina ang mga pogi nitong SEA Games, syempre hindi tayo magpapahuli.
Yan. Mm.
Para sa'yo to, Papi Jojo.
Yan, oh, ano ba yan? Sino ba yan sila, Carmela?
Ang mga chicks na head turners ng SEA
Oh.
Yan.
Chicks pala yan.
Games. Ayan,
Dapat nandito ako.
Yan.
dapat nandito ka.
Oo.
Yan, oh.
Syempre kikilalanin natin sila. Etong isa na si Jess Barnard mula sa steeplechase na nanalo ng bronze nitong SEA
Barnard.
Yan.
Games.
Yan.
three thousand meters.
Naku,
Yan, ang
Ay,
malayo-layo yon.
ganda.
ganda! Nasa dagat pa.
Wow! Very fresh!
Pero mas maganda pa rin si Carmela dyan.
Ayan, gusto ko sa'yo, Papi eh.
Ayan.
Ayan. Parang masarap isama sa beach yan, ha?
Yan.
Yan. At syempre, ang guest natin nung nakaraan, nung kailan lang, si Sofia Ramon.
Cross country and track coach.
Yun, crush ko yan. So,
Ano Ramon?
Roman, Roman, sorry. <laughs> Ramon, addict na ka sa'yo.
Sofia Roman. Ayan.
crush ko yan eh. Sofia Roman.
Mula sa basketball na nagkamit ng fourth place nitong SEA Games.
Oo.
Yan.
Gusto ko magpa-shoot dyan.
Wow, sa
Ayan, shoot
Shoot niya ang puso
puso
ka, shoot.
ko.
niya.
Oo.
Yan.
Sana ma-shoot ako sa puso niya.
<laughs> At syempre, ito rin si Katharina Lehnert ng tennis na nagka- nagkamit ng two silver and one bronze nitong SEA Games.
Gusto ko makalaro yan.
Alam mo,
Si yan.
Fresh!
kay Miss Katarina, hindi ako makakascore dyan kasi may love.
Love, love, my love.
Di ba ganon?
Oh.
Yun.
Pagka zero love, ang tawag doon.
Yan. Sino pa ba? Yan.
Germany-based yan.
Ito si Jovelyn Gonzaga, ang team
Ayan.
Yan.
captain ng Team Pilipinas ng volleyball.
Nakikita ko future ko sa
Si Miss
Oo.
kanya.
Jovelyn, nako.
Ano yan?
Yan.
Kayumanggi Beauty.
Yun.
Oh, very fresh talaga yan.
Pakilala mo naman kami dyan.
Kami yan.
Sige, sagot ko kayo dyan, Papi.
Sino pa? Si
Sino ba? Ah, syempre, ang nag-iisang Rachel Ann Daquis.
Shell Andakis.
Nako!
Yun.
Talaga namang head turner to at ang balita ko nga, talagang in-interview siya ng iba't ibang bansa.
Yan.
Oo.
Pero hindi tungkol sa paglalaro karamihan eh.
Tungkol saan?
Ano yun? Yan.
Tungkol sa mga beauty tips niya daw.
Yun.
Nako.
Paps, talagang
Maganda talaga si...
Iba talaga.
napaka-fresh talaga, oo.
Yan.
Ayan, ano?
Love ko kaya yan, si Dakis.
Yung Carmela Tunay, kailan natin makikita dyan?
Yun, oh. Erica Padilla.
Mag
Erica Padilla, tsaka si Carla Lizardo.
Uh, Padilla, makikita niyo. Yan, yan, yan.
Mamaya natin makikita yan sa pagbabalik ng Sports three
Yan, oh. three sixty!
three sixty!
sixty!
three sixty!